Mahal pa rin kita kahit ang mahal mo ay iba. Hindi natin pwede diktahan ang sarili natin, Walbibas. Hindi natin pwede kontrolin kung ano yung sigaw ng puso natin. What our hearts desire is what the happiness it will bring. Oo, mahirap dahil iba na ang mahal. Oo, mahirap dahil hindi na ikaw. Oo, mahirap dahil nangako kayo sa isa't isa na lalaban kayo kahit ano pa man ang mangyari, pero anong nangyari? Hindi ka niya ipinaglaban at hindi ka niya naipaglaban. Hindi niya sinubukan, kaya hindi ka niya naipaglaban. Mahirap kasi, Walbibas, kung ipaglaban ka nung taong hindi ka naman mahal. Pero kung hindi ka ipinaglaban, lumaban ka mag-isa. Ipakita mo sa kanya na kaya mong manalo kahit hindi siya ang kasama. Huwag kang mag-after sa isang bagay na hindi niya kayang ibigay. Kay bisan pagbuhaton nimo tanan, Walbibas, bisan pagbuhaton nimo ang tanan, mag-end ra gihapon sa salamat na lang sa tanan.